Guys, welcome back to Cindy's Can Channel. So, ayan guys. So, nandito na kami sa bahay, guys. <laughs> Kakarating lang namin, guys. Joke. Magbisaya na bitaw ko. <laughs> So, guys, nanako diri sa balay, no? Nauli na ko. So, naluoy gyud ang Ginoo, nakalusot ra gyud ko.
Dito ako abroad kay nagi
Hapit ko mailis ayda. So, salamat lang pud ko kay nakauli ra gyud ko. So, mo ni ako ang manghod, guys, oh. Ito. Makakita day.
Kita na panty eh.
Wala akong manghod.
Ano lang iro?
Wala mo ang kinamanghuran. So, daras bila, nadala ra gyud namo. Thanks God. Ali, dir bila. Bagong ka ron.
Ay, vlog!
So, mo ni ako ang sunod sa ko, manghod nako.
Oh, di ka balong mga tagnaw.
Si Wendy. <laughs> Mo na mo silingan si. Sige, ngalan mo lang.
Lingling.
Sige, ngalan mo ba?
Lingling?
Katawa man kani. Sige, ngalan mo.
Wala ko kailangan sa balay ako wala.
<laughs> So, siya si Eliza Ranido. So, So guys, kay mo pa may pag-uli na ko, no. So, ugma lang siguro tama.
Hi guys! <laughs> Hi guys!
So, ugma lang siguro ako mag-vlog vlog, no.
Hi guys! This is my sister. Ah!
<laughs> Nalingaw kay ako mangud da. So guys, ugma na lang mi mag kuno mag-vlog.
Ibili ni Bisaya kasi managsa mo.
So na ako mama guys, oh.
Ah, ma, gubla ko mo kayo ma. Mabisaya mo kung nung ma.
<laughs> Ako mama guys. <laughs> Ina mo hi. Hi. Hi.
Hi! Hi vlog! Welcome to my guys!
<laughs> Si hindi
Mataga!
Na, kabot na kita. Kabot na kita bila, bawo kag lawa. <laughs> So guys, mga untag mang ay mangga. Durian naman ma. Duriyo. So mo man ato ang gi apas no kay apurado ta mangul muuli kay aron makakaon tag prutas. So mo ni mo loyo guys. Dur sa mong bukid. Oh, daghan kay mga manok akong papa. Update lang muna ako anang mga manok ni papa. So ang atong button ron guys kay mga untag durian. So ano? Hawa oh. Kalami durian na ni bay. Asa may gama hinog ani ma? Ay kanina tanan. So guys, dara durian guys. Kadakos durian bay. Unsa man ni pag-abre? Ah, dawata sa ah. Unsa man ni pag-abre ma?
Dito ras kusina sin.
Nadili ko kabalo maabre ma.
Ako lagi abre.
So guys, kauntag durian! So, mo ni among temporary nga kusina guys, no? So, ay lang sa muambat anak kay masiminto ra ni pohon ning kusinahan ni. Temporary na siya kay wala pa man nahuman among balay, there's bukid. So, ano? Na di man ma, di man focus. Hala, ag tsinilas na ako. Nabilin. <laughs> Mong iro, guys. Si Jeannie! Si Jeannie, ang iro, guys. Si Jeannie. There's a bukid. Kiss, kiss. Kiss, mommy. Oh, kiss, mommy. Kiss, Jeannie. So, mo ni si Jeannie, guys. Gihikot ra gyud na siya. Sukod, sukad pa sa pagkabata. Gihikot na ni siya. Naana na siya kadina. Hmm. So, guys, mo ni siya among iro. Kinadak ang iro. Nga, wala bi pud siya kagid, uy.
Gikagid. Kagid.
Nanguan lang gay na yung mga balhibo. Mo ni siya si Buddy. Mo na siya Labrador o kadaka, guys. So saba kayo no kay daplan daplin may dala no. Na mga rider oh. Mga rider, mga fans. So mo na mong motor guys no way.
Bella! Mga riders eh.
Mo sad ni nga mo motor oh nga clutching.
Lima ko na lay contest.
Ako'y naka bunyag ani nga motor guys.
Mga contest na. Oh, mga apil sa Palida.
Sukad ani pagkaabot ani estudyante ko og high school. Ako naka kuha na ni naka maot aning nawong aning motora ni clutching.
Apil si Mig anawing, apil si Mig. Ay, gawas. So, ko paket.